Niya yung talbos umakyat na sa taas. Puputulan natin to dito sa dulo. Pasensya na maduming kamay natin kasi magamit tayo sa farm. Ito, putulan natin itong dulo nito. Hello mga viewers. Ito ang aking munting sitaw. I-share ko sa inyo ang munting knowledge natin about sa ating sitaw. Tips kung paano dumami ang sanga ng ating sitaw. Maraming bunga. Pag bago ka pa lang na napadaan sa aking channel mga kaibigan, please like, share at subscribe para maging updated ka sa aking upload. Para din makatulong tayo sa ating pamilya soon at sa ibang tao mag-share ako ng blessing sa tulong ni God na mag-success at sa tulong niyo. Maraming salamat sa mga viewers sa walang sawa niyong suporta at sa mga bago na subscribe sa aking munting channel mga kaibigan. Salamat sa inyong lahat. Ito po yung munting farm natin. Ang topic po natin kung paano maparami ang sanga ng ating sitaw at maraming bunga. Nung una ay nilandscape po natin to. Ang mga damo, isprayhan natin yan. After third week, pwede na siya taniman. Binungkal po natin ang lupa bago natin taniman para cultivate. Ito, hindi ko pa to na pruning. So sa kabila, tapos na natin na pruning siya. Tinanggalan natin ng mga sanga. Anong advantage nito kaibigan? Tulad nito, hindi pa siya na pruning. Dapat puputulan po natin ito ng mga sanga o dahon. I mean, dahon pala, hindi sanga. Yun, para yung sumibol na mga itong sanga, para malusog na yung sibol niya. Yan, dito putulan natin to. Papakita ko sa inyo mamaya yung naputulan na natin.
Ito yung mga tangkay na ayusin ko pa to. Yan, tulad nito, tumaas na siya dito sa ano natin. Ito yung sanga nito, ito yung ano niya, yung talbos, umakyat na sa taas. Puputulan natin to dito sa dulo. Pasensya na maduming kamay natin kasi magamit tayo sa farm. Ito, putulan natin itong dulo nito. Anong purpose nito? Bakit ito putulan? Para yung sanga niya o salingsing niya ay mataba po salingsing niya, malusog. Kasi kung di natin ito puputulan, tataas ng tataas lang to. O tumatakbo ng takbo. Payat po ang iyang salingsing, payat, niwang. Kailangan puputulan po natin ito sa dulo. Yan, pinutol na natin ito. Pinutol natin. Yan. Mamaya puputulan ko to ng mga sanga dito. O, I mean dahon. Hindi sanga. Dahon. Pakita ko sa inyo yung na-pruning na natin. Tulad nito, kinuha natin yung mga magulang na dahon para yung sanga na tumubo ay malusog pagdating dito. Yan. Yan, tulad nito, oh. Putulan na natin yan. Ito maging sanga niya. At mayroon na siyang action na siya ng bulaklak. Yan, oh. Yan, tapos natin naputulan yung dulo niyan. Yan, naputulan na natin. Kadalawang abono na tayo dito. Ang ginamit natin sa pag-abono dito ay ammonium complete, 1846, saka prutas. Ang prutas ay pampabunga. Ang 1846 ay papatibay sa katawan. At ang ammonium ay pampataba, papagreen sa dahon. Yan. Tulad nitong isa. Yan. Naputulan na natin to. Tapos natin naputulan yan. Ito ang maging sanga niya.
Magbali siya, dapat alalayan natin. Ito, papakyatin natin to. Kulang pa. Hanggang dito na lang kaibigan. Hindi lang natin habaan yung ano natin, vlog. Konting shout out lang tayo. Shout out kay Ma'am Cathy Closer from Binya Europe. Edwin Palumpur from Cyprus. Iboy Mutya. Omin Vlog. Lita Dinoy OF, Lita Dinoy OFW Hong Kong Vlog. Million Co Vlogs. Mr. Otao. Rabas Videos. Ibit Sote Channel. Jonathan Jones. Joel Kaukum. Comment na lang kayo below para next time ay kayo na po ma-shout out natin. Yan dito po. Dito na po, apply ko lang yung nakaraang araw. Sa side dressing po ang ginamit natin ng abono. Dito pa, huwag natin pag na side dressing ay dito po natin nilagay yung abono paikot sa tabon na lupa. Huwag po natin itapat sa puno kasi mamatay po yung tanim natin. Yan po ang side dressing. Ang side dressing pag tag-ulan kasi panay ulan naman ng hapon. Di pa siya nakasirculate yung abono natin. Di pa siya masyado green yung dahon. Gawa ng kakabono lang natin. So tunghayan natin na loobin ni God na maraming bunga sa ating munting sitaw. Makaharvest tayo para may pangtustos tayo sa ating estudyante at makabili ng ilang kilong bigas. Andito lang kaibigan. God bless us all.